Tuloy pa din dapat natin.
Oh, sabi ko naman sa'yo, bagay, di ba?
Pasensya na kayo ah. Hindi ko kasi napansin na na-set up na pala tayo ni Libby. Mukhang nakatunog yata.
Wala ko pa naman, malalaman na natin kung sinong kasabwat niya. Naisahan tayo.
Pero at least, hindi na maitatago ni Libby na meron nga siyang kasabwat, na meron tumutulong sa kanya.
Eh kung itigil na lang kaya natin to, baka mas lalo lang gumulo kapag tinuloy pa natin alamin kung sino yun.
Hindi tayo titigil hanggat hindi natin nahanap yung kasabwat ni Libby. Tsetsempohan lang natin. Sigurado naman may makakapagturo sa atin ng kahit anong lead eh.
Tama si Justin Princess. Inumpisa na natin to. Huwag na natin sukuan.
You okay?
Salamat, Raymond, ah. Kung hindi ka dumating, siguro napatay na niya ako.
Ako rin eh. Sorry about what happened. Eh, hindi ako makapaniwala sa nangyari at nakita ko. I can't believe Charlene can be that violent. Na kaya niyang manakit to the point na mapapahamak yung tao.
Raymond, nagtataka ka pa ba? Isa siyang kriminal. Sinaktan nga niya si Leilani, di ba?
No, Divina.
Raymond, I'm sorry. Pagod na pagod na kasi ako. Ilang araw ko na iniisip yung nangyari sa ating dalawa. Pinagsisisihan ko yun. Kaya handa na ako humingi ng tawad sa kanya. Pero nung magsasalita na ako, pinagsasabihan niya ako ng masasakit na salita. Kaya ko siyang intindihin kasi mali naman talaga ako. Pero yung manakit para makaganti, hindi na yun tama, Raymond. Ibang Charlene na yung nakikita ko ngayon.
Hindi rin ako makapaniwala. You know, for so long, minahal ko siya ng sobra. She has a good heart. At unti-unting nawawala yun eh.
Dahil lumalabas na ang totoong Charlene. Siguro ginawa lang niya ang lahat ng kailangan niya gawin para makuha ka. Pero lahat ng maskara, matatanggal at matatanggal din yun sa panahon. At makikita mo yung tunay niya na kulay. Raymond, hindi mo ba naisip na baka nagkamali ka sa pinili mong mamahalin? Raymond, sa tingin ko kalimutan mo na si Charlene. At piliin mo yung taong nararapat para sa'yo. Yung taong bibigyan ng lahat ng pangangailangan mo. Yung mamahalin ka ng totoo.